Guys, ito na, titikman na natin. So, ang unang titikman natin dito ay mainit.
Dinadaya light.
Ito na lang. Tikman na natin yung naluto natin. See? Oh, look at that. Wow. Hi guys, good evening. And mabuhay kabayan. Nandito kami ngayon sa farm namin. So, nag-experiment kami ng maruya na kalabasa and uh, banana with flour char. <laughs> So, with a special love. So, hindi namin napakita sa inyo yung process, pero ito na po yun siya. Ano, yung banana. So, yan. Yes! Hmm! Kasi marami po kaming hinog na saging. Tingnan nyo naman. Hinog na yan. <laughs> Yan. Hinog na yan, guys. Yan. Ay, wala na yan. Tapos ito pala yung ginamit namin. Di ba? Ang saya. Char lang. Sana all masaya. <laughs> Okay, papakita namin sa inyo paano ito lutuin dun sa ano, sa mini kitchen ni Mama dito sa farm. So guys, see you again mamaya sa pagluluto namin. Kasama ko yung kapatid ko. Siya yung papalutuin ko kasi pag tumalsik yung mantika, para siya yung masaktan, char. <laughs> Siya yung matamaan, charot. So ayan na po. Hintayin na lang namin na tumubo to, guys. Ayan, okay na. <laughs> Guys, nandito na tayo at magluluto na tayo. At nandun tayo yung dirty kitchen ni Mama. <laughs> Dirty, dirty kitchen po yun. Mayroon kaming ano, ipapakita. Natatawa ko sa dirty kitchen na yun. Guys, nandito kami sa bukid pero may light kami. Automatic pa. O, tingnan nyo. Tingnan nyo, ah. Tingnan nyo. Ah, diba? Nauna pa. <laughs> Nauna pa sa akin, umilaw. Guys, ganyan yung light namin dito. Tapos ganyan to. Ganito yung kitchen namin. Saya-saya, diba? Dito namin ilalagay yung ano, yung luto na. Diyan. May tong pa kami niyan. Social kami, day. So, ganyan. <laughs> Ito yung kawali namin.
Hindi yan na. Dito ito mapas.
Ganyan mag-check kung ano, kung mainit na. Ang ang ganda ng, ang cute ng ano, abuhan. Abuhan ang tawag dito. Kung baga, gasol. <laughs> Huwag kang tatatawa sa gasol namin. So, ayan. Pag mainit na yan, guys, hindi pa daw. Nilalagay na to. Yung mantika namin, guys, kanang five pesos lang yan. <laughs> five times twenty. <laughs> <laughs> Magkano? five times twenty, hoy. Calculator kayo dyan.
one hundred?
Na, one hundred daw. <laughs> Natatawa sa sariling joke. Ito pa, pinakamagaling na ano, talented ako dito pag bukasan na ng mantika. Guys, alam nyo, gumagawa kami ng mantika po. Oo. Dito sa bukid, pwede kang gumawa ng sarili mong mantika. Kasi maraming coconut dito. Seryosong usapan. Don't laugh at all. So, <laughs> kaya lang ngayon, wala talaga kaming mantika kasi napupobre na kami. <laughs> So, hindi po, napupobre kami sa oras. Wala kaming talagang time. Kasi nga, kung napapanood nyo yung mga dati kong video, nandun kami sa farm, sobrang busy namin.
Bangin mabuslot, inday.
Oo nga.
Ibutang nila itong asiti nga.
Oo, tapos ito na yun guys. Pag mainit na, ganito yon, di ba? Ang ganda. Ay guys, ipakita ko sa inyo muna. Wait lang kasi. Nasaan na yung ano natin, yung social na ano natin. Pot holder guys. Pot holder namin dito, ganito. <laughs> Who told you? Social ang pot holder namin. Huwag kang ano. Yes! Hmm. Umuwi dun sa mansion namin. Guys, ito yung kawali ni Mama na nineteen ninety-eight pa. Oh, kaedad ko tong ano na to. Yan. May hole yan, guys. Social din, <laughs> social din yan, guys. Na mainit na po. May... <laughs> Mayroon din kaming sounds. May music <laughs> din. Sorry. Guys, mainit na talaga siya. Napaso na ako. So, kailangan na natin ilagay yung oil.
Ubusan na tanan.
Okay. Ubusin daw lahat. Sabi ng ano ko. Sabi ng chef ko dito. Chef, ano po, um, so, ayan.
Pakalat karaanan.
So, kailangan mo siyang pakuluan, guys. Tapos, minsan, kinikip lang muna namin yan dyan. Minsan, susunugin <laughs> namin yan. Tapos, next, eto, aray ko. Yan, marami pa kaming ubi dito. Tingnan nyo. Next time, magluluto kami ito. Pakita namin sa inyo. Meron pa kaming ano dito. Kala nyo lang, wala kaming car. May car kami, guys. So, Petron yan, ha? Ah, char. <laughs> Car. Car ito. <laughs> Yeah, mali, mali, mali. Mainit na yung oil natin. Ilagay na natin to guys. Oh, ang antik ni mama. May antik si mama dito, guys. <laughs> Anong laman nito? Paso. Ay, mainit na tubig. Huwag kayong ano. Ganyan kami kayaman dito sa farm. We're rich. Richie. <laughs> Chicken. Ito, tumubo na to. Bakit parang may ano? Ano to?
Kanang saging.
Ah, banana. Okay. So guys, ganito lang yon. Kailangan mo siyang i-shape. Anong shape to?
Circle. Oblong.
Shipyard.
Okay.
<laughs>
That is a joke.
No. <laughs> Mainit na to guys. So ilalagay na natin siya. Di ba tumutunog? Guys, may sounds yung niluluto namin, sosyalin. <laughs> So, masarap yan, may tunog. Pag may tunog daw, ang niluluto mo, masarap daw yan. Pag walang tunog, hindi daw yan masarap. Yes! Hmm! Di ba ang saya-saya? Yan yung niluto-luto namin. Ang tawag dito ay tinapay.
Baduya.
Mayura, ma, mayo,
Baduya.
maruya. Oo, yan, aray ko. Sa language namin, baduya. So ito guys, yung binibenta namin dati nung high school ako, elementary. Tapos, yan, kaming magkakapatid, nagbebenta kami nito.
Anong flavor?
Actually, hindi natin tinikman kung masarap. Mm, masarap siya.
Flavor.
Who told you?
With kalabasa,
With, uh, with uh, squash and flour and banana.
sugar, salt.
Sugar also. Ay. <laughs> Yeah, complete ano yan. So, ingredients. Char lang. So guys, ayan. Mas siguro ko masarap to. Siguro lang. Kasi parang nakaka-excite siya, oh. Circle, circle.
Ay, pagdako, ora ora.
Okay, wag daw lakihan. Eh, nag ako kasi nagmamadali ako.
Sige la.
<laughs> Sige, joke lang.
Oh, sige, pwede man.
So, ayan guys. Saktong size lang daw. Tapos, yan. Ganyan guys. Ganito ka-social mag-ano dito sa ano namin.
Feel ko kailangan ang tuloy sa asa.
Sa mini kitchen ni Mama. Tapos, mayroon na kaming tong. May tong kami. Ayan. Halika dito. Sosyalin kami guys. May tong yan. Dapat may tong. Tong-tong. <laughs> Ayan. Di ba kita nyo parang egg? <laughs> Parang na siyang egg.
<laughs> Ano be?
<laughs> Parang. Ano be? Parang na siyang egg. Oh, tingnan mo. <laughs> Chicken. Circle size.
Ah, di pa nga ni.
Ay, hindi pa daw.
Oo, sige.
It's okay. Oh, ayan. Diba? Masarap to guys.
Sige.
Mm-mm. Basta ako yung nagluto, masarap yan.
Butang.
Lagay na yan sa tong. Ganun dapat. Kasi with love and uh, char. Sana all with love. Guys, ayan na. Diba? Sobrang cute. Ay, sana all cute. Mm. Bakit plastic ang ginagamit namin? Kasi kapag plastic ang ginamit mo, hindi po siya dumidikit. Yan. Kasi kapag aluminum ang gamitin mo, didikit po talaga yan siya. Right? So, guys, eto yung kagandahan kapag nandito ka sa farm. Okay? Pag nandito ka, di ka masyadong gagastos. You're not going to spend a lot of money, a lot of much expenses kapag Ano, nandito ka sa farm kasi pag may tanim kang squash, you plant something, you will harvest something. Hindi ba pakita namin sa inyo paano to itatanim. Bibili ka lang ng flour sa city, then sugar, then kung ano pang ingredients na kailangan mo. Tapos meron kang squash, may banana ka, then mix, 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 then everything is okay. Then meron ka ng bread. In the morning, you can eat. So guys, tingnan na natin to kasi nakaka... Aray ko.
Adoy!
<laughs> Bye. Guys, ayan na yung aking beautiful sister. See? Look at that. Ang ganda-ganda niyan. Hinahain na niya yung mga niluto namin from, uh, anong Nepal?
Nepal.
<laughs> Tingnan nyo guys, luto na yan. Diba? Tapos mayroon pa, guys, social siya, oh. Mayroon siyang ganito, oh. Stainless pa, may tong pa siya. Oy, may patong-tong pa, ha. So guys, kailangan natin maglagay pa ng isa. One, two, three. Ah, okay. Kailangan pa siyang ibali. Kasi hindi pa siya luto. Guys, meron pa kami ipapakita sa inyo mamaya kasi meron kaming security dito. Oo, nasa taa, nasa baba sila. Sa, sa baba nga lang. Tingnan nyo, oh, gaano ka-social yung ano namin. Ah, may security kami, no? Dalawa. No, di ba? Bongga! Tapos yung ano namin, char. Tingnan mo yun, oh. May mga songo-songo. Uy, meron pa si mama dito. Oh, may, yung alam mo yung tinu- <laughs> Pinagtitripan na lang namin yung kitchen ni mama dito.
Kada natin.
Ayan pa guys. O, di ba? Bonggang. Saya-saya naman. Todo mo na yan, be. Sige, lagay mo na yan lahat. Para isang, <laughs> isang lagayan na lang. <laughs> Saya-saya naman. Tikman natin.
Go.
Hindi pa pala. Hala guys, ito na yung naluto. Yan. Uy, parang mag magbabaon ka. Mag ano ka. Mayroon kang nakasabit dito na plastic naka-ready. Yan guys, oh. Sobrang sarap siguro nito kasi ako nagtimpla nito, char. Ah, sana all. Okay guys, dito muna tayo. Yan. Siya po talaga yung totoong nagluto. Tingnan mo, oh. Ganda-ganda niyan, oh. Habang liig. <laughs> Say hi. Morning! Eh. <laughs> Inaantok ka na din. Thank you. Thank you. O, di ba ang ganda? Bongga!
Napunggod.
Ah, mangga, ganda, mangganda. Ganda-ganda, oh. Bye. Good night. Thank you for cooking. <laughs> Guys, ito na, titikman na natin. So, ang unang titikman natin dito ay may
Hindi, dinadaya light.
ito na lang. Tikman na natin yung naluto natin. See?
Dinadaya.
Oh, look at that. Wow. Ay. <laughs> Wait lang. Ako muna. Ako muna titikim. Tingnan mo naman. Oh, lang. Ako muna, ha.
Hmm.
Hmm. Hmm. Masarap.
Dinadaya light.
<laughs> Sobrang ano. <laughs> Sobrang sarap. Who told you? Ah, gusto mo? Ma, ano pa yung nanonood nyo? La, asa ka? Sarap kaya. Si Mama. Hmm, guys, mas masarap. <laughs> Guys, sobrang sarap. Bigyan ko yung pusa. Mm. Mm. Yan, mami. Ganun kabait. Bait-baitan. <laughs> Totoo, inaantok na po talaga ako. Gusto ko lang kumain nito kasi sobrang sarap. Tapos, alam mo yung, ito yung palagi namin niluluto dati nung mga bata pa kami. Pero balanghoy yun. Kasaba. Alam mo naman mata ko, oh, inaantok na ako. Naturog na talaga ako. See you again on my next video.
Few moments later.
Thank you.
But that's alright. Hush. Hush.